Umaasa si Senator Robin Padilla na magkakangipin na ang Commission on Human Rights para gawin ang trabaho nito. Ito ay sa pamamagitan ng Senate Bill twenty-four forty na inihain ni Padilla sa Senado na may layong bigyan ng mas epektibong sistema ang C H R kasama ang fiscal autonomy para hindi na ito maituturing na toothless tiger. Ayon kay Padilla, hirap ang C H R na gampanan ang mandato nito dahil sa kawalan ng ngipin. Napapanahon na anya na maging aktibo ang C H R sa pagprotekta at pagsusulong ng human rights para sa lahat, partikular na ang mga mahihirap. Sa ilalim ng panukalang batas, magkakaroon ng full authority ang C H R na tumugon motu proprio sa reklamo na may kinalaman sa human rights violations, kasama ang kapangyarihang mag-issue ng injunctive reliefs at legal measures. Titiyaking paninindigan ang pagiging independent nito at ang pondo para rito ay hindi babawasan. Sa nasabing panukalang batas, ang C H R ay ituturing na National Human Rights Institution alinsunod sa Principles Relating to the Status of National Institutions at iba pang resolusyon ng United Nations. Sa ilalim ng panukalang batas ni Padilla, titiyakin ng C H R ang seguridad ng saksi at human rights defenders na may banta at ipatupad ang Witness Protection Service. Bubuo rin ang C H R ng Human Rights Information Campaign Program at ng Human Rights Institute o H R I para sa pagsusulong ng karapatang pantao. Ang H R I ay magiging training institute para sa mga investigador, prosecutor, justice, huwes, abogado at iba pang human rights workers. Samantala, ang C H R ay bubuo rin ng Legal Assistance Program para sa mga mahirap na human rights violation victims at gagawa ng taunang ulat sa mga monitoring activities nito. Tinatahasan rin nito ang C H R na gumawa ng hakbang para sa pagsusulong ng karapatang pantao ng mga Pilipino na nasa ibayong dagat sa pakipag-ugnayan sa Department of Foreign Affairs, Department of Migrant Workers at Philippine Embassy. Mula dito sa Senado, para sa Diyos at Pilipinas kong mahal, Troy Gomez nag-uulat, S M N I News.